Dito sa Ebanghelyo, napansin niyo ba? Sinabi ni Jesus, oh, humingi kayo at kayo'y bibigyan. Sige, analyze. Humingi kayo at kayo'y bibigyan. Ask and you will receive. What do you notice? Absolute, definite, 100%. Hindi 50%, hindi 80%, hindi 95%, kundi 100% na bibigyan tayo pag hihingi tayo. Kasi hindi niya sinabi, humingi kayo at baka kayo'y bibigyan. No. Diretso. 100% sure. Ask and you will receive. Pero alam niyo ba, marami akong naririnig na mga katulad ninyo, tinatanong, Father, hindi ako naniniwala. Hindi ako naniniwala. Kasi matagal na akong humihingi sa Diyos hanggang ngayon, Father, ilang taon na, hindi pa rin binibigay yung hinihingi ko. Kaya hindi ako naniniwala sa sinasabi ni Jesus na humingi ka at bibigyan ka. Kasi hanggang ngayon, hindi pa ako binibigyan ng Diyos. Promise, dami kong naririnig. Mahirap sagutin. Mahirap. Pero may sagot po ako. Pero pagbabasehan ko ang sinabi ni Jesus na humingi ka at bibigyan ka. Alam niyo anong sagot ko? Alam niyo anong sagot ko ito? Ma'am, o nanay, tatay, naniniwala ako na binigyan ka ng Diyos kasi hindi siya sinungaling eh. Diyos siya eh. Hindi siya sinungaling. Di ba sabi niya, bibigyan talaga niya ang humihingi. So, naniniwala ako, binigyan ka ng Diyos. Pero, hindi mo lang nagustuhan ang binigay ng Diyos. Amen? Kaya ka nagtatanong, bakit hindi pa ako nabibigyan? Nanay, binigyan ka na. Hindi mo lang gusto ang binigay ng Diyos sa iyo. That's the answer. God has given you something because He is not a liar. You just do not like what He gave you. Yun ang sagot. Kasi God can answer. I mean, He can answer with a no. Tama?
Tama? No? May no ba? Yes. Kasi, for example, Lord, sana mamatay ang kapitbahay ko. Anong isasagot ng Diyos? No, kasi hindi yan makakatulong sa iyo at sa kapitbahay mo. He will answer with a no. How about yes? Does God answer with a yes? Yes na yes. Yes na yes. He can do miracles anytime He wants. Makagagawa siya ng milagro kailan niya gusto. Pero ito ang mahirap. Dito tayo naghihirap. When He answers with a, ano yung pangatlo? Teka muna, maghintay ka. Tama? Tama? Yun yung pinakamahirap. When God answers you with a wait, wait, antay ka. Yun ang mahirap. Kasi impyerno yan. Mahirap yan, kalbaryo yan. Maghihintay ka. Pero sagot din ng Diyos yan. Kasi para sa Kanya, gusto niya mas titibay ka, mas lalalim ang pananampalataya mo sa Kanya. Yun ang intensyon niya. Kaya minsan, sinasagot ka niya ng maghintay ka. Gusto niyo ng halimbawa? Meron akong kakilala doon sa amin. Kilala ko. During that time, nag-review siya para sa board exam. Gusto niyang maging professional. Board exam. Pero napansin ko, na yung buong pagkatao niya may pagkahambog, may pagka-arugante, medyo may pagkamayabang. Kaya ako, nangamba, natakot. Sabi ko sa sarili ko, delikado to. Pag magiging professional ito, pagpapasa ito sa board exam, magiging hambog to, mas mayabang pa. Kaya natatakot ako, natakot ako. Alam niyo, hindi siya nakapasa sa board exam. Isang malaking bag. Parang talagang he was slammed to the ground. Nahiya siya, hiyang-hiya. Naghintay siya ng isang taon. Impyerno ang isang taon na yun. Pangalawang take, nakapasa, bagsak na naman. Masakit na yun, no? Naghintay na naman siya ng isa pang taon. Pagkatapos ng 2 taon, nag-take siya uli at nakapasa na siya. Pero alam niyo anong nangyari?
Siya ang isa sa pinaka mapagkumbabang tao na nakilala ko sa buong buhay ko. Nawala yung pagkamayabang, pagkaarugante, naging humble na humble siya. Promise. Kahit tanungin niyo pa si Lord, sige, you ask God. Alam na alam niya, hindi ako nagsisinungaling. Na talagang nabago yung kaibigan ko, nabago. As in, 100%. Kaya sabi na sa akin, alam mo, Father, yung 2 taon kong paghihintay na binigay ng Diyos, impyerno, <laughs> kalbaryo, talagang iyak na iyak ako. Pero tingnan mo anong nangyari, Father. Ngayon, binago ng Diyos ang buhay ko. Kaya pala sinabi niya, wait, babaguhin muna kita. Amen? Kaya po, huwag kayong atat na atat. God will give His answers to your prayers in His time and in His own way. Manalig ka lang. Amen. Let's end with a prayer po. Tatapusin natin sa isang prayer. Na Lord, Panginoon, ang iyong sagot ay hindi yes sa lahat ng panahon. Pero kahit anuman ang iyong sagot, no or wait, kampante ako, nananalig ako, naniniwala ako na lahat ng sagot mo, yes, no, or wait, ay para sa kabutihan ko. Amen.